Hindi po namin to ginagawa para magpasikat, kundi para mas ma-inspire din yung mga maliliit na content creator na
Thank you. Thank you.
Apo, sige lang. Mabigay po kami ng ano, pamahaw. Yan, with palaman na yan, tay. Mukhang malungkot si kuya. May bibigay kami ano.
Bye.
Tinapay, kuya, oh. Okay guys, first target dito tayo sa side ng Bicol. Tara, samahan nyo kami.
Magandang araw mga Kalagahino Vlogs. Ito nga po pala yung araw na kung saan ay hindi ito pangkaraniwang araw para sa amin. Pangkaraniwang araw na manghuhuli lang ng isda, kundi special na araw din para sa ating mga kapwa mangingisda. Ayun nga po at mamimigay kami ng konting blessing.
Okay guys, ito na tayo, malapit kay kuya. May huli siya. Thank you Lord, may huli si kuya. Ayan.
Joel? Joel pala yun. Ang first lucky winner. Hindi, hindi pala dali ah. Teka na.
So guys, ibigay natin kay kuya ay isang gardenia at palaman.
Teka na, pala Joel. Wow.
Mamimigay kami.
Teka na pare.
Ay,
Dapat ka pa? Dapat pa lang ulit?
Oo, dapat pa lang ako.
Para ko kanina.
Kuya, may bibigay kami ano.
Wow.
Kadali ka ba? Taga Masbate. Salamat.
Sige kuya, enjoy fishing.
Fishers ng ano.
Ay, taga-Butag si kuya?
Oh, binibili natin isda.
Oo.
Nagati sa akin ng malalaki.
Oo. Sige kuya, ingat.
Pwede ang banwit talaga. Hindi masabi.
Okay guys, nakaisa na tayo. So sana may makita pa tayo dyan, no? Meron pa tayo dito.
Malatad.
Marami pa to.
Oh, padali to.
Okay, let's go to the next target!
Bale sa puntong ito ng aming buhay po ay ang target lang muna namin ay yung mga nasa maliliit na bangka, yung mga nagbabanwit or namimingwit. Dahil sila po ay mas malapit sa amin at hindi na kami lalayo at lalabas ng butag.
Dalawa tayo guys. Target. Guys, may rainbow oh. Pero ano lang siya konti. Next target guys. Oo nga, ayun oh, may kitang-kita yung mayon ngayon guys oh. Mukhang malungkot si kuya.
Sige. Teka na.
<laughs> Ayan guys.
Kumawa ka na? Wala, may drama dito.
Nagbibigay po kami ng ano, tinapay.
Malapit na ang Pasko.
<laughs>
Nagubutag din yan. Ayan.
Sa, taga saan? Sa may ano?
Classmate ko.
Ah, yan, ang mga taga-butag din pala yung mga nabibigyan natin.
Elementary. Nariyan ako pala eh. Total, mga bata na kami sa tao. Oo.
Ay, pwede lang.
Ano kasunod yan? Yan, trabaho ka na, ano?
Oo, apat pa ako.
Ay, dito na ikos talaga, ano ha?
Di ba buwan man lang ini?
Banwit muna bago trabaho. Ay, pagdabala.
Marami ka nang huli, kuya?
Eh.
So, ito yung ibibigay natin kay kuya. Yan. Ito din. Same-same lang yan.
Wala ka huli niyan,
Video, video.
<laughs> Marami?
Dami na nga.
Teka na, Pangbalon yan, parang
Yan, dami ng huli ni kuya, oh. Marami, kuya. Hindi ko kita eh.
Ay,
Marami. Okay yan. Nakikita naman po yan.
Ano, boss?
Sige, kuya. Thank you.
Dito ang gapan ba, Kay Glad.
Oo, saglan magyapon.
Ayan. Meron tayong nabigyan. Ay, pangalawa na.
Tawag dito.
Hindi na, medyo saan yan? Kapag-iwan tayo ng ngiti sa labi.
So, yung next naman natin dito, kitang-kita yung ano guys, oh. Yung Bulkang Mayon. Napakaganda talaga dito sa Butag. Kahit naman sa ang part dito, napakaganda. Tsaka, sobrang ano, refreshing. Tingnan nyo naman yung bundok, oh. Sagana. Tsaka wala kang makikita ano, mga kalbo sa bundok. Yan. Tayo sa pangatlong target natin, guys. Si Kuya. Ano kaya? Kilala natin? Ay, si ano? Ay, babae ba? Babae? Lalaki?
Ari na, bay, makasali na. Nabot ko pa lang, bay.
Okay, guys. Bigyan natin si Kuya ng isang gardenia at isang palaman din.
Ah, tinapay.
Tinapay, Kuya, oh.
Bay, pamaho.
Nag-iisa-isa kami dyan sa mga bangka na malapit sa amin. Kaya. Marami ka na huli po. Kakarating pa lang.
Tato, marami yan.
Lagi break, ikot.
Tatay, ang ating pangatlong bibigyan ng kuan, tinapay.
Saan sila?
Ikot.
Pintas?
Baka Eh, ulit ko lang po.
Ah, mahulog. Napakagwapo ni tatay, oh. Talagang ano siya. Tawag dito. With matching kuan pa. Yan po tayo. Yan, with palaman na yan, tay. Sige po.
Tras, break.
Sige po. Ayan, nakapag-iwan na naman tayo ng ngiti sa ating pangatlong nabiyayaan. So kahit konting blessing lang yan, guys. Sobrang saya na ng puso nila. Kahit kami man, siguro kung magbibigyan kami, mas nasa laot. Kumuha ka lang ng biyaya ng dagat, pero may ano ka na. May biyaya. Para sa ating pang-apat na target. Ayan. Yung mga nabibigyan pala natin, mga taga-Butag din, kasi hindi naman kami lumabas dito sa side ng Butag. Kaya ang mga nabibigyan namin, mga kakilala din. Ayun pala, si Manoy Buboy pala ito, ha? Si Manoy Buboy ito, ha? Diba?
Gardenia ang ibigay mo.
Ay, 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 ubos na ang gardenia, bitch.
Wala na.
Oh, ay, isa na lang. Ay, oo. Ibigay ko na. Okay lang, same lang naman yan. 6 pesos lang ang ano, diferensya. Ayan pala, si Manoy Buboy at saka si, ano, si Nanay. Ayan pala.
Abang gaon mo ah.
So kami guys ay
Ikot, break, break. Pamahaw, ano ba? Tinapay.
mabigay kami ng pamahaw po. Ayun o. Tasty, yeah. <laughs> Pampadagdag ng ano, energy. Ay, abot na lang po ni Unak.
Salamat.
Tuloy na may bumili ng pamahaw.
Para sa mga ating mga masisipag na mga mandarakat.
Siya, siya.
At ang ating sweet couple ng
Salamat.
Iya.
karagatan. <laughs> Lagi yan magkasama.
Si Manay Durbin po yan ha.
Napaka-sweet nila talaga. Hirap at ano, ginhawa nila. Sige po.
Ito ba yun?
Nagtaw kami.
Namimigay lang po. Pagkatapos, ano na.
Bali sa bitan nyo, hindi man.
Tingnan mo, kahit ano lang ito.
Patras kita nyo, atras.
Medyo lumalaki na yung rainbow guys, oh.
Atras lang kita, atras.
Trust.
Andar na dito, andar na ako. Andar na.
Ayun na. Basta lang.
Hindi daw.
Oh, mas mabe. Sige.
Andar na, andar na dito.
Ikot pa ng sana, pala ko. Dito, dito lang natin oh. Sabi niyo. Kaya pag nagtamo ni Durbin.
Saan yung kasunod natin yon?
Si Manay Durbin yan.
Si Makmak? Ay, sila Makmak yan? Sila Makmak. Ayan guys, tapos tayo sa ating pang-apat.
Akala namin wala kami mabibigyan ngayon guys. Ayun pa, one, saka two. Meron pa tayong limang piraso dito.
Ito, saro.
Ito na ang ating panglimang target, sila tatay. So, i-ready na natin. Isang ano.
Bakasyon.
Uy, nakaburaw kahit malapit. Mabigay po kami ng ano, pamahaw. Ano? <laughs> Palaman at saka tinapay. Pang ano nyo, breakfast. Yun, o yan pa. Palaman.
Palaman, kompleto na yun.
Wala lang kape po.
Atras, correct. Bakasyon na yung Derby Serrano, ha?
Opo.
Bakasyon na.
Sino yun si Manay ano yun?
Ilang kaso ba rin, ha?
Ilang kaso?
Manay Jorben? Jorben? Oh, yan po pala si Manay Jorben, ang papa ni Makmak. Ang ating ding ka-team. So, shout out sa'yo, Marky Boy. Ayan pala. Pamangkin ni Makmak yun? Bata.
Oo. Siliit.
May buraw silang nakuha kahit ano. Ang next target natin, guys, doon, meron pa tayong isang pupuntahan. Hindi po namin to ginagawa para magpasikat, kundi para mas ma-inspire din yung mga maliliit na content creator na kapag meron silang konting biyaya na ganito, pwede nilang gawin to as mas marami pang blessing na dumating. Sana, please follow, like, and share. Yung pang-anim na target natin, guys, medyo mabilis. Kasi wala naman siyang idea na bibigyan natin siya ng pamahawan. Ayan, stop siya. Kasi baka tinatawag sa talikod ng mga boys. Ayan. <laughs> May pag-ano tayo, guys, may pag-stop. Hindi po kami isda. Char.
Ay.
Kilala mo? Tatay?
Hindi. May
May ibibigay lang po. Ano?
Ang gipong buli ng wow. Parang kapitan?
Ayan ang ating panlimang ano, guys.
Salamat.
Opo.
Thank you. Thank you.
Opo, sige lang, welcome po. Enjoy your ano, breakfast. Oh, akalain mo yun, pauwi na si tatay pero nakatanggap pa siya ng biyaya. Biyaya ng karagatan, biyaya ng ano. 6:06.
Ah, tapos na. Ay, muna, muna, wala na ba? Wala na.
Mahanap pa tayo ng iba, guys. Wala nang ano.
Ay, daw kanina ako sa kon. Sa bato? Sige, di ba? Mo sa bato. Kita sa bato.
Dito sa banda dito, wala. Bigyan na natin lahat. So, punta tayo sa may bandang Angas.
Sa pagkakataong ito nga po ay napakasaya ng aming puso. At kung nakaabot po kayo sa puntong ito ng aming video ay maraming maraming salamat po. Ganun din po sa palaging nanonood ng aming mga video. At ganun din po sa mga bago pa lamang nag-follow at sa mga nagtatanong naman po kung saan kami galing o anong probinsya namin. Kami po ay simpleng mamamayan ng Bulan, Sorsogon, na kung saan ay malalaman mo na nasa Sorsogon ka na dahil sa ganda ng mga kalsada. At kung kayo naman po ay naghahanap ng land surveyor or maninilip ng lupa ay pwede niyo po kaming i-PM or tawagan sa mga numero na nasa page namin. Paki-follow na rin po sana ang Aming page sa aming survey na MGM Surveying and Mapping Services Bulan Branch. Paki-follow na rin po sana ang aming Facebook accounts, Lagajino Vlogs, and ang aming YouTube. At para naman po sa aming TikTok account ay Lagajino Vlogs 2025. So paano po, hanggang sa muli. Sana masaya ang araw nyo at huwag kalimutang ngumiti. Huwag kalimutang mag-like, share, comment, and follow. Bye-bye! Ingat po kayo palagi!